Magandang araw mga bata! Isang makulay at masayang araw ang muli nating pagsasamahan. Welcome sa ating kindergarten class! Ako nga pala ang inyong magiging guro, si Teacher Aileen. Excited na ba kayo sa inyong matututunan sa araw na ito? Ako rin mga bata! Ngunit bago ang lahat, ay mayroon lamang na ilang paalala si Teacher Aileen sa inyo. Una, manood at makinig ng mabuti sa ituturo ng guro. Pangalawa, iwasan ang mga bagay na makakasagabal. Pangatlo, humingi ng gabay sa inyong mga magulang o nakatatandang kasama sa bahay, lalo na kung mayroon kayong hindi naiintindihan. Natandaan niyo ba mga bata ang ating mga paalala? Magaling! Ngayon mga bata, ay inaanyayahan ko kayong tumayo at tayo ay magkantahan.
Sa aming paaralan ay may mga lugar na maaari mong puntahan. Dito mo makikita ang silid-aralan at dito rin makikita ang palaruan.
Sa aming paaralan ay mayroong klinika, mayroon din ditong kantina, may silid-aklatan at palikuran. Ang tanggapan ng punong guro din ay nariyan.
Wow! Ang huhusay niyo namang umawit, mga bata! Isang makabuluhang araw na naman ang muli nating pagsasamahan ngayon, mga bata. Handa na ba kayo para sa araw na ito? Excited na ba kayong matuto? Ako rin! Handa na ako na ibahagi sa inyo ang ating pag-aaralan sa araw na ito. Mga bata, bago tayo magpatuloy, ay mayroon akong nais na ipakita sa inyo ng mga larawan at sasabihin ninyo kung ano ang tawag sa mga ito. Unang larawan. Ano kaya ito, mga bata? Tama! Ito ay classroom o sa Tagalog ay silid-aralan. Pangalawang larawan. Ano ang nakikita nyo, mga bata? Tama! Ito ay isang paaralan o sa English ay school. Pangatlong larawan. Ano kaya ito, mga bata? Tama! Ito ay community o sa Tagalog ay komunidad o pamayanan. At ito ang paksang pag-aaralan natin ngayon, mga bata. Ang mga bagay at lugar na makikita sa silid-aralan, paaralan, at pamayanan. Ngayon, ating isa-isahin ang mga bagay at lugar na makikita natin sa silid-aralan, paaralan, at pamayanan. Handa na ba kayo, mga bata? Tara, simulan na natin! Ito ang pamayanan o ang tinatawag nating komunidad. Ano-ano nga ba ang mga bagay o lugar na makikita natin sa pamayanan?
Mga bahay. Dito tayo nakatira, kaya ang mga bahay natin ay nasasakupan ng komunidad. Makikita din dito ang ospital, kung saan dinadala ang mga may sakit. Palengke, kung saan naman namimili ang mga tao tulad ng karne, gulay at iba pa. Simbahan. Dito naman pumupunta ang mga tao upang sumamba o magsimba at manalangin. Paaralan. Ito ang lugar kung saan nag-aaral ang mga bata upang matutong sumulat at magbasa. Police Station. Dito naman dinadala ang mga taong nakagawa ng kasalanan. Dito din makikita ang mga kapulisan na siyang nagpapanatili ng katahimikan sa pamayanan. At bakery or panaderya. Dito tayo bumibili ng mga masasarap na tinapay na ating kinakain. Mga bata, alam niyo ba na ang ating paaralan ay bahagi ng komunidad o pamayanan? Sa paaralan ay marami din tayong makikitang lugar. Maaari mo bang sambitin ang pangalan ng inyong paaralan? Magaling! Ngayon, tingnan natin kung ano-ano ang mga lugar na maaari nating makita sa loob ng paaralan. Una ay ang library o sa Tagalog ay silid-aklatan. Ito ay lugar kung saan pumupunta ang mga mag-aaral upang magbasa ng mga aklat. Pangalawa ay ang kantin o sa Tagalog ay kantina. Ito ay lugar sa paaralan kung saan bumibili ang mga mag-aaral ng kanilang pagkain. Kasunod na larawan ay ang computer room. Ito ang lugar sa paaralan kung saan pumupunta ang mga mag-aaral upang gumamit ng computer. Ang kasunod na larawan ay ang clinic or klinika. Ito ang lugar sa paaralan kung saan dinadala ang mga bata kung sila ay nasugatan o biglang nagkasakit.
Panglimang larawan ay ang playground o sa Tagalog ay palaruan. Ito ang lugar sa paaralan kung saan dito pumupunta ang mga mag-aaral upang maglibang at maglaro. Ang kasunod na larawan ay ang Principal's Office. Mga bata, ito ang lugar sa paaralan kung saan namamalagi ang principal o kung may nais na kumausap dito, dito siya maaaring puntahan. At ang panghuling larawan ay ang silid-aralan o sa English ay classroom. Ito ay lugar sa paaralan kung saan makikita ang mga mag-aaral na nakikinig sa kanilang aralin kasama ang kanilang guro. Sa silid-aralan ay marami rin tayong makikitang bagay o lugar. Maaari mo bang sabihin ang pangalan ng iyong teacher o guro? Mahusay! Ngayon, tingnan natin kung ano-ano nga ba ang mga bagay o lugar na makikita natin sa loob ng silid-aralan. Una ay ang learning area. Dito sinisimulan ng guro ang kanyang pagtuturo sa mga bata. Mayroon ditong blackboard o pisara, chalk o tisa, lamesa at upuan. Sa pisara, dito isinusulat ng guro ang mga aralin gamit ang chalk. O minsan, dito makikita ang mga nakapaskil na aralin na nais niyang ipakita sa mga estudyante. Ang mga lamesa at upuan naman ay ginagamit ng mga mag-aaral sa pagsusulat, pagkukulay, at pagkain. Ang kasunod na larawan ay ang luggage area. Ito ay lugar sa paaralan kung saan inilalagay ang mga gamit sa pag-aaral tulad na lang ng bag, lunchbox, at payong. Ang bag, kung saan inilalagay natin ang ating mga gamit na ginagamit sa pag-aaral tulad ng lapis, pangkulay, papel, aklat, at mga notebook.
Ang sumunod na larawan na makikita sa loob ng silid-aralan ay ang washing area. Ito ay lugar sa silid-aralan kung saan maaaring maghugas ng kamay o mag-toothbrush. Makikita din dito ang palikuran o ang CR. Ang sumunod na larawan ay ang reading area. Ito ang lugar kung saan maaaring magbasa ang mga mag-aaral. Ang kasunod na larawan na makikita sa loob ng silid-aralan ay ang playing area. Ito naman ang lugar kung saan maaaring maglibang o maglaro ang mga bata o mag-aaral. At ang panghuling larawan na makikita sa loob ng silid-aralan ay ang Teacher's Corner. Ito ang lugar kung saan ginagawa ng guro ang kanyang mga gawaing pampaaralan. Ayan, mga bata, nakinig ba kayo sa aking tinalakay? Tara, ulitin nga natin. Narito ang mga bagay o lugar na makikita natin sa ating komunidad o pamayanan. Bahay, ospital, palengke, simbahan, paaralan, police station, at panaderya o bakery. Mga bata, ang mga nabanggit ay ilan lamang sa halimbawa ng mga lugar na makikita natin sa ating komunidad o pamayanan. Ngayon naman, ay ating ulitin ang mga bagay o lugar na makikita naman natin sa loob ng paaralan. Una, library or silid-aklatan. Pangalawa, kantin or kantina. Pangatlo, computer room. Pang-apat, clinic or klinika. Panglima, playground or palaruan. Pang-anim, principal's office. At panghuli or pangpito, ang ating silid-aralan. Ngayon naman ay ang mga lugar o bagay na makikita natin sa silid-aralan. Learning area, luggage area, washing area, CR or palikuran, reading area, playing area, at teacher's corner. Ngayon ay ang mga gamit sa pag-aaral. Halina't atin itong isa-isahin. Bag, lunchbox, lapis, pangkulay, papel, payong, aklat, at mga notebook. Mga bata, ang mga nabanggit ay ilan lamang sa mga gamit natin sa pag-aaral. Napakahuhusay nyo mga bata! Ngayon naman ay ating sagutan ang ating pagsusulit. Unang gawain, lagyan lamang ng check ang mga lugar na makikita natin sa pamayanan. Mahusay! Ang gagaling nyo naman mga bata! Pangalawang gawain, lagyan lamang ng check ang mga lugar na makikita natin sa paaralan. Ang gagaling nyo mga bata! Tama ang inyong mga sagot. Pangatlong gawain, lagyan lamang ng kahon ang mga gamit sa pag-aaral. Wow! Napakahuhusay talaga mga bata! Ako'y natutuwa sa husay na inyong ipinakita. At dahil dyan, isang malakas na palakpakan ang para sa inyo. Nakinig ba kayong mabuti sa ating paksa ngayon, mga bata? Opo, teacher! Magaling mga bata! At dahil dyan, ulitin nga natin ang ating paksa sa araw na ito. Mga bagay at lugar na makikita natin sa silid-aralan, paaralan, at pamayanan. Wow! Ang huhusay niyo talaga mga bata!
Nakakatuwang pagmasdan na kayo ay may bago na namang natutunan, mga bata. Nawa ay nag-enjoy kayo sa ating klase ngayong araw. Hanggang sa muli, mga bata! Paalam! Thank you for watching! Kung may mga kwento pa kayong nais na pakinggan at mga lesson na gustong matutunan, mag-like and subscribe lamang sa aking YouTube channel at huwag kalimutang i-click ang notification bell button para mas lagi kayong updated sa aking mga video lessons at kwentong pambata na i-upload. God bless everyone!